Hindi lang ito PR-PR, hindi lang ito populism, no? Merong talagang seryosong attempt. Kung hindi, inuulit ko, sasabog sa mukha ng presidente.
This is Truth on the Line. Incidentally, Ghost Month ngayon, Ronald. Ano ba yung mga nakikita mo multo ngayon, ha?
Oo, so oo.
Apart from the flood control.
Oo.
Ano?
Hindi, natatawa lang ako dahil yung ibang mga politiko na involved sa mga ghost projects before, eh sila ngayon na nag-iimbestiga sa mga ghost projects.
Oo nga.
Ang dami na mamulto nun. <laughs>
Baka sumabit eh.
Oo.
Hindi. Hindi. Yung pinaka-latest ngayon, meron na tayo lifestyle check.
Eh, siyempre, ito, yes, oo.
Not the first time, of course, Ronald, na nagkaroon tayo ng lifestyle check.
Oo. Good luck.
Ah, good luck.
<laughs>
Hindi. Paano mo itong gagawing doable, ha? Unang-una sabihin natin, there's a lot of skepticism dahil ang nag-initiate, siyempre, yung anak ni Ferdinand and Imelda Marcos. Ano? Ano ang pwede niyang gawin to make it credible as quickly as possible?
Actually, very doable siya eh.
Yeah.
Gagamitin mo lang mga ahensya ng gobyerno to triangulate possible sources of corruption. Halimbawa, yung LRA, malalaman niyan yung mga lupa, bahay mo, no, ari-arian, no? So, isa yan sa tutulong. Ikalawa, LTO. Alam niyan yung mga luxury cars ng mga Discaya, <laughs> no? Matitrace yan, no? Na nakaregister yan. Tsaka yung mga kamag-anak. Hindi lang yung ikaw eh, yung immediate family mo, lalabas yan.
Yun sana itatanong ko eh. Paano kung lahat yan wala sa pangalan mo?
Lalabas. Kaya nga, sa mga kamag-anak mo dapat kasama yan. Nasa ko naman yan eh, anti-graft and corrupt practices law. Hindi lang naman ikaw eh. Yung mga biyahe mo, Bureau of Immigration, no, kung saan saan ka pumunta, naka-business class ka or first class, di ba? Yan yung mga kwan, yung kwan mo, yung AMLA, yung bank accounts mo, pwedeng buksan yan.
Pag may case.
Para sa purposes ng SALN, no? Kung meron ka ng ombudsman ngayon, anytime pwedeng pabuksan ng ombudsman yan using the AMLA. May power siya dyan eh.
Yeah.
So, pag triangulate mo yan, malalaman mo kung ito bang wealth ng government official nito ay consistent sa kanyang <laughs> SALN. Na po, ngayon, pwede nang ilabas. Yung previous ombudsman kasi hindi pwedeng ilabas eh, without the permission nung sinasaln. Tingin ko naman ngayon, yung bagong ombudsman ay <laughs> pwede nang buksan yan. No? So, yan yung mga powers ng gobyerno na pwedeng gamitin para sa lifestyle check. At pwede yung mabilisan, ha? Pwede yung mabilisan. Ayun, problema lang, dapat yung magla-lifestyle check ay papasa sa lifestyle check.
Oo nga. Oo nga.
<laughs>
Oo, kasi ang mag-i-initiate daw yung head ng agency eh.
Yes.
Di ba dapat unahin muna yung cabinet members dahil sila yung head ng every department.
Oo. Tama. Yung mga medyo pumasa na, yun ang gawin mong team na magche-check. Dahil kung yung magche-check mismo <laughs> ay vulnerable, medyo mahirap yon, di ba?
Tanungin natin yung SALN, Ronald. Kasi hindi naman, there's an order from the ombudsman, di ba? Pero kasama sa order na yun, pwede ka naman mag-voluntarily release ng SALN mo eh.
Yes. Yes.
In fact, si Leni Robredo, when she was vice president, until her full year, 2021, nag-release siya ng SALN niya eh. So, kailangan kaya nadagdagan ni President Marcos yung order na, oy, pakrelease na nga yung mga SALN nyo, voluntarily.
Actually, hindi na kinakailangan mag-order eh.
Yeah.
Dapat kasi kung wala ka namang itinatago, no, ikaw na mismo maglabas, no?
Marami na kami sinabihan <laughs> yun, Ronald, ng mga opisyal.
<laughs> Pero ang crucial dyan is the ombudsman, na sa ngayon ay may acting, di ba? So, mukhang yung proseso sa JBC ongoing na. Tingin ko, siguro next month, tapos na yan.
Pero medyo matagal pa.
Pero in the meantime, pwede nyo nang gawin ng presidente. Oh, yung mga walang itinatago sa aking immediate family ay mag-volunteer naman kayo. Tingnan natin kung sino yung hindi mag-volunteer.
Kahit hindi order, ano?
<laughs> Oo, ganun lang, oh.
Okay nga yun, maganda yun. Oo, volunteer.
<laughs>
Oh, ano pa yung pwede apart from the SALN? Kasi yung mga ibang tao tinatanong, covered ba niyan yung mga congressman? Di naman eh. Local officials, hindi malaman, ano?
Well, pwede magsimula ka muna sa immediate family mo para you come out clean, di ba? Halimbawa, DPWH, di ba?
Sinabi na ni Secretary Bonoan na okay siya daw.
Di ba? Yan yung mga mauna, no? Tapos yung mga money-making na mga ahensya, halimbawa, BIR, Bureau of Customs, PAGCOR, no? Yung mga gano'n, no? PCSO, unahin mo yung mga money-making, yung mga nagbibigay ng revenues. Usually, nandiyan yung mga anomalya. No? Tapos yung mga frontline agencies, katulad ng DPWH, no? Ng DepEd, no? Yun yung mga frontline eh. No? Agriculture. Sa agriculture kasi, malalim ang sindikato dyan eh. Mga import permits lang eh. <laughs> Marami ka na mahuhuli dyan eh.
Oo nga.
<laughs> Yung mga ganun ba? Maraming mga tao sa gobyerno na kabisado naman yan eh. No? Halimbawa, yung mga galing sa COA na wala na ngayon, alam nila yung sistema. No? Although, sabi nga nung mga ni Senator Ping Lacson, mismo ang COA involved dito sa corruption.
Yes.
No? 0.5%. <laughs> Oo, di ba?
0.1 to 0.5. Oo. 0.5 to 1. Hindi, 0.1 to 0.5.
Oo. So, kumbaga, Ami, alam naman natin, hindi bago yan eh.
Oh.
So, you don't have to reinvent the wheel. No? Marami ka ng paraan para malaman kung ano yung mga anomalya sa gobyerno, specifically sa lifestyle check. Dahil dami ng attempt at lifestyle check. Pero ang kulang yung pag-triangulate, yung sinasabi natin ngayon. LRA, LTO, BI, AMLA, etc. Pag triangulate mo yan, tapos kasama yung immediate family, malalaman mo na.
Sabi nga ni Samuel Martires, no ombudsman siya, illogical daw yung mga lifestyle check na yan. Ano yung masasabi mo? Sabi niya, ano ba yung living beyond your means? Tinanong niya yon. Sabi niya, yung living beyond Your means sa kanya, baka iba sa akin. Oh, yeah.
Mukhang ibang universe si Ombudsman Martires, no? Dahil malinaw naman doon sa ating mga batas na dapat ini-implement niya, malinaw din sa SALN, anong ibig sabihin nun? Kaya nga may SALN ka eh, no? Ito yung kinikita mo, tapos ito yung ginagastos mo.
Saka joint yun, ano?
Oo.
Including the spouse.
Yes. Ito yung ginagastos mo. Yun. Very basic yun, very simple yun, eh, no? That is living <laughs> beyond your means, no?
Oh.
Ito yung sinasahod mo, tapos 1,000 times yung gastos mo. Eh, saan nanggagaling yun? No? Yun yung purpose ng SALN na pinigilan ni Ombudsman Martires na i-release without the permission nung sinasaln.
Ronald, you actually sound optimistic na may kalalabasan dito. Well, you don't sound too skeptical. Kasi maraming mga tao yun ang sinasabi, hanggang saan kaya makakarating to?
<laughs>
Baka puro all sound and fury to, signifying nothing.
Well, sinimulan kasi ng presidente yung mahiya naman kayo. Tapos sinundan niya ng isang press con, PowerPoint. Ito yung mga kuwan. Tapos sinundan niya ng mga biyahe. Pinakita niya yung mga ghost project. Eh, sasabog sa mukha niya ito kung hindi niya dadalhin ito sa logical conclusion.
Yeah.
Kaya meron akong guarded optimism. Dahil nga, siya yung tatamaan nito eh. Binuksan mo yung Pandora's box eh. Hindi mo na pwedeng isole, no? Yung laman nun sa loob, di ba? Pero sabi nga sa Pandora's box, may naiwan na sa loob ng box eh. Anong tawag nila doon? Hope. <laughs> No? Yun yung ng Pandora's box eh. Nakalabas lahat ng mga masasama, lahat ng pero may naiwang isa, hope. Sana meron naman tayong ganong kaunti na naiwan. Kung hindi, ano mangyayari sa bansa natin? Di ba?
Oh, ano low-hanging fruit para sa kanya to prove na talagang seryoso siya dito sa
Kailangan may makasuhan, makulong, galing sa DPWH, galing sa Congress, galing sa LGU, galing sa Senado.
judiciary.
Kahit pa isa, in judiciary, mas mahirap pa yan eh. No? Pero ito muna yung simulan niya. Dahil merong ebidensya eh. No? Kung ako yung presidente, o ito linaw <laughs> ebidensya. At least kakasuhan kita. Kung makukulong ka, ibang usapin. Pero at least malalaman ng mga tao, oy, seryoso ako ah. Seryoso ang presidente ah. Kinasuhan ah. No? DPWH lang, dahil mo na pwede kasuhan. Eh, no? <laughs> Dapat kinasuhan last month, di ba?
Yeah.
<laughs> Di ba? Kongresista.
At least merong suspended.
Dahil, oh, at least meron ka lang kuwan na, uy, may ginagawa.
Oh.
Hindi lang ito PR-PR, hindi lang ito populism, no? Meron talagang seryosong attempt. Kung hindi, inuulit ko, sasabog sa mukha ng presidente.